Matagal ng chismis sa mga nagpakilalang reformador daw sa Protestante na ang kanilang gawa ay reformasyon, na ang indulhensya ng simbahang Katoliko ay ipinagbibinta. Pinagkikitaan ba ng simbahang Katoliko ang indulhensya? Ito ang ipinangaral sa mga batang Protestante. Bata pa, pero nagkakalat na ng kasinungalingan.
Ito ang Reformasyon one oh one.
Reformasyon one oh one. For this episode of Reformasyon one oh one, pag-uusapan natin ang mga issues tungkol sa indulhensya.
Ilan sa mga halimbawa niyan ay ang pagbebenta ng binyag, kasal at pagbabasbas sa simbahan. Kahit pagbati ng kaarawan ay pinagbebenta na din.
Kahit ang pagbabati ng kaarawan, ipinagbinta din ng simbahan. Ito ang matinding kasinungalingan sa mga sulpot na sektang ikinakalat laban sa ating pananampalataya. Tatalakayin natin, sasagutin natin, samahan ninyo ako. Kumusta? Muli itong inyong lingkod, Brother Wendell Talibong, makasama ninyo sa pagkakataong ito. At kung bago lang kayo sa ating channel, inanyayahan natin ang ating mga kapatid na Katoliko na maghikayat sa ating mga kapatid na magsubaybay. At kung bago lang kayo, huwag din ninyong kalimutan na mag-like, huwag kalimutan na mag-subscribe at pindutin ang bell button para updated kayo, mag-comment at i-share ninyo sa ating mga kapatid. At sa pamamagitan ng super chat, super chat, pwede kayong makatulong sa ating channel at sa super thanks and membership sa ating pagpalaganap sa pananampalataya at pagsagot sa mga anti-Catholic, mga kapatid. So ano nga ba itong issue na resultang may rebellion ni Martin Luther?
itong tinatawag na indulhensya. Totoo nga ba na ipinagbinta ng simbahan ang indulhensya?
Ito ang Reformasyon one oh one.
Reformasyon one oh one. For this episode of Reformasyon one oh one, pag-uusapan natin ang mga issues tungkol sa indulhensya.
Ilan sa mga halimbawa niyan ay ang pagbebenta ng binyag, kasal at pagbabasbas sa simbahan. Kahit pagbati ng kaarawan ay pinagbebenta na din.
O, yun. Kahit ang pagbati ng kaarawan daw, ipinagbinta. Kailan kaya yan nangyari, mga uh, kapatid? Pero di natin masisi itong mga uh, batang ito dahil iyon ang kasinungalingang natanggap nila mismo sa kanilang sekta. At ayon nito mga nagsusulpotang sekta na walang kabuluhan yung eh, tinatawag na indulhensya ng simbahang Katoliko. Dahil ayon sa kanila, sabi sa Biblia, ang grasya ng Diyos, grace of God ay free gift. Libreng ibinigay ng Diyos ang kanyang grasya. At may gagamitin pa silang talata. Ephesians chapter two verse eight sa King James Version, "For by grace are ye saved, through faith, and not, and that not of yourselves. It is the gift of God." Kaya sabi ng mga sulpot na sikta, o di ba ba? Ang grasya na iyon ay sa pamamagitan ng sakripisyo ni Kristo, yon ang full grace gamit ang kanyang dugo nang ipinako siya sa cross. Yon ang nagpapatawad sa ating kasalanan. Hebrews chapter ten verse ten, verses ten up to twelve. Kaya bakit kailangan pang may indulhensya ayon sa kanilang maling unawa na magpatawad sa kasalanan? Tama ba? O may tama? Buksan muna natin, mga kapatid, sa panalangin.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Come, Holy Spirit, fill the hearts of your faithful, and enkindle in them the fire of your love. Send forth your Holy Spirit, and they shall be created, and thou shalt renew the face of the earth. O God, you've instructed the hearts of the faithful by the light of the Holy Spirit. Grant that through the same Holy Spirit may always be truly wise, rejoice in his consolation. To the same Christ our Lord. Amen. Mary, help of Christians, pray for us. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Okay, acknowledge din natin ang ating mga kapatid ngayon na pumasok sa ating chat bago tayo magsimula. Unahin natin sa YouTube. Welcome po sa lahat nating mga kapatid na sumusubaybay at pumasok ngayon. Sila si kapatid na Gloria Mendoza, Manuel Joshua Magdaong O P, L V Gaik, Dan Dakuykuy, Livy Makmak, M G Ponsiap, si uh, Teresita Vergara, si Joy uh, Canyosales, at sa ating YouTube, uh, Facebook page, Pananampalataya at Katwiran, si Josie King Sigo. At sa lahat ng mga pumasok ngayon, welcome po mga uh, kapatid. So, di na natin patatagalin pa mga mahal na kapatid. O, ating tatalakayin itong uh, patungkol sa indulhensya dahil ngayong araw na ito o kahit nga sa Triduum at sa loob ng walong araw sa Nobyembre, petsa uno hanggang petsa otso, kailangan talaga yung indulhensya sa atin at sa mga kaluluwa sa purgatorio. Ano nga ba yung indulhensya na resulta kung saan nagrebelde si Martin Luther? Ano yung indulhensya plenaria? Biblical ba ito? Ating lilinawin at sasagutin mga kapatid kung tama ba na ipinagbinta ng simbahan ang plenarya indulhensya. Pero bago yan, pakinggan muna natin ang napakagandang katisismo ni Father Jojo Cerodo ng Archdiocese of Cubao, isang exorcist, tungkol sa indulhensya plenaria bago tayo tatalakay mga kapatid. Ito.
Ano ang indulhensya plenarya? Ang indulhensya plenarya ay ang uh, pagbura ng lahat ng utang sa Panginoon. Ang kapatawaran ng lahat ng mga utang ng kasalanan sa Panginoon. Ngayon, ganito yan ha. Ang sakramento ng kumpisal ay nagpapatawad ng kasalanan. Right? So, ang sakramento ng kumpisal ay nagpapatawad ng kasalanan, pero nananatili pa rin yung pananagutan ng tao magkasal, nagkasala, na pagbayaran niya ang mga utang ng kanyang kasalanan.
Ang mga utang na yan ay tinatawag na temporal punishments. Ito ay as opposed to eternal punishment. Anong eternal punishment? Ang eternal punishment ay walang hanggang kamatayan, pagdurusa sa impyerno. Anong temporal punishment? Ito yung mga maliliit na mga pagsubok, maliliit na mga uh, uh, pagdurusa, at maging yung kamatayan ng ating katawan na pinagdadaanan ng isang tao para mapagbayaran niya ang mga utang ng kanyang kasalanan. Ngayon, ang uh, kasalanan ay pinatatawad ng kumpisal. Pero ang temporal punishment ay binubura ng indulhensya. Okay? Ito'y pag, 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 uh, aangkop ng mga merito ni Kristo, ng mahal na Birhen at ng mga santo para matulungan ang mga uh, tao na mapagbayaran nilang lubos ang kanilang mga kasalanan. Father, paano ano yun? Parang, eh, di ba napatawad na yung kasalanan mo? Bakit kailangan pagbayaran pa yung utang? Well, napakasimple. Kahit naman sa korte, ganun. Halimbawa, knock on wood, pinatay ang iyong mahal sa buhay. Nahuli yung may sala. Tapos noon, haharap siya sa korte. Iiyak-iyak siya. Alam ko po na ako ay nagkasala. Ako po yung pumatay sa kanya, sa kamag-anak mo, sa mahal mo. Ako yung pumatay at alam kong mali at pinagsisisihan kong mataos ang aking pagkakasala. Sasabihin ng korte, ng hukom, okay, dahil sa pinagsisihan mo ang iyong kasalanan, pinatatawad ka na ng korteng ito. Plak, pak. Ngayon, kung sasabihin ng hukom, sige na, uwi ka na, malaya ka na, kasi pinagsisihan mo naman pala. Payag ka ba? Siyempre, ka, paano naman yung namatay kong mahal sa buhay? Paano naman yung damyos? Ganun lang, uuwi na lang siya, pinatawad ng kanyang, ang kanyang pagkakasala dahil nag-iiyak siya sa harapan ng korte. See? So, iba yung, iba yung kapatawaran ng kasalanan sa pagbabayad ng kasalanan. Kaya ang sasabihin ng korte is, okay, dahil sa pinagsisihan mo, hindi ka na bibitayin, eternal punishment.
Pero kailangang magdusa ka ng ilang taon sa bilangguan. Temporal punishment. Ngayon, ang indulhensya ay pagpapatawad, kapag pinatawad na yung kasalanan sa kumpisal, tanggal ang eternal punishment. Pero, kailangan pa rin pagbayaran yung kasalanan, kailangan, kailangan patawarin ang temporal punishment. Paano paraan? Ang indulhensya. So, paano yon? Well, gagawin mo ang hinihingi ng simbahan. Dadalaw ka halimbawa dito sa Saint Joseph the Worker, na Jubilee Church. Tapos noon, ay uh, doon sa loob, ay uh, uh, well, sasama ka sa banal na misa, o kaya naman magdarasal ka ng hinihinging mga panalangin. Usually, ito'y isang ama namin, isang sumasampalataya para kay Pope Francis. At doon, magkakamit ka ng indulhensya para sa lahat ng mga kasalanan na ikumpisal mo na. Kaya kailangan makumpisal muna yung kasalanan mo. Okay? Bago mo tanggapin ang indulhensyang iyan. Ngayon, ang indulhensya ay maaring iangkop para sa sarili. Maari din itong i- i- ibigay o ilimos sa mga kaluluwa ng mga patay. Ano ibig sabihin nun? Ibig sabihin nun, kapag ang indulhensyang nakamit mo ay inialay mo para sa isang kaluluwa, ang kaluluwang yan ay lalabas sa bilangguan ng purgatorio at papasok kaagad-agad sa langit. So isang indulhensya plenarya para sa isang kaluluwa. At tandaan nyo, ang indulhensya plenarya ay makakamit isang beses lang bawat araw. May kostumbre ang simbahan. Yung unang walong araw ng November, mula November one hanggang November eight, ang sino mang pupunta sa sementeryo at doon ay magdadasal para sa yumao, ay maaring mag, at magdasal ng Ama Namin, sumasampalataya para, para sa Pope, ay maaring magkamit ng indulhensya. Pero ang indulhensyang iyan ay hindi mo maiaangkop sa sarili, kundi ito'y maibibigay mo para sa kaluluwa ng iyong yumao. It doesn't have to be sementeryo na may patay kang nakalibing. Kahit anong sementeryo, basta sementeryo. Okay? Kahit kolumbari, basta kolumbari, kahit wala kang patay doon, magpunta ka doon.
Tapos magdasal ka doon para sa mga yumao at magdasal ka doon ng isang ama namin at sumasampalataya pa kay Pope Francis. Tapos ito ay maiaalay mo para sa isang kaluluwa. And kung ginawa mo yon araw-araw mula mo November one hanggang November eight, sa katapusan, walong kaluluwa ang natulungan mo na makapasok sa langit. Pero sa isang Jubilee Church, habang nagdiriwang sila ng Jubilee Year, okay, maaari kang makapunta kahit anumang araw, anumang oras. Basta't ginawa mo ang, basta't ginawa mo ang hinihingi ng simbahan na pananalangin at mayroon kang tamang disposisyon ng pagsisisi ng kasalanan, naikumpisal mo ang mga kasalanan mong mortal, nakatanggap ka ng banal na komunyon, kahit lagpas pa ng November eight, maaari mong tanggapin ang indulhensya na maiangkop mo pa sa iyong sarili o kaya naman maaari mong ialay para sa kaluluwa ng mga yumao. Da- dahil hindi na tayo, hindi tayo ngayon makapunta ng ano, mula no, uh, October twenty-nine hanggang November two, maaari kayo pumunta sa mga sementeryo after, after November two, gawin nyo ang hinihingi na panalangin at makakakamit kayo ng indulhensya para sa inyong mga patay. O magsimba kayo sa November two. O magpunta kayo sa mga Jubilee Church. Punta kayo dito sa Saint Joseph the Worker Cloverleaf Balintawak. Okay? At sa iba pa mga Jubilee Churches. Okay? Magsimba at manalangin para sa Pope at maaari kayong magkamit ng indulhensya. Ialay nyo ang indulhensyang yan para sa inyong mga yumao. Basta ang, ang rule ay only once a day can you gain a plenary indulgence for the dead. But you can gain partial indulgences as many as you want and as many as you can within a day. So if you cannot obtain the plenary indulgence, then obtain a partial indulgence. Sabihin nun, kahit papaano ay mapapaiksi mo ang, ang pananatili ng iyong mahal sa buhay sa purgatorio.
Okay, napakalinaw ang uh, pahayag ni Father Jojo Zerodo, isang exorcist, uh, tungkol sa katisismo sa plenary indulgence, mga kapatid. At alam niyo naman na itong plenary indulgence, ito ang uh, dahilan kung bakit ang ama ng Protestante na si Martin Luther ay humihiwalay sa pananampalatayang Katoliko.
At mula noon, yung chismis ni Martin Luther laban sa pananampalataya hanggang ngayon, dala-dala yan ng mga nagsusulputang sikta gaya nito.
Ito ang Reformasyon one oh one.
Reformasyon one oh one. For this episode of Reformasyon one oh one, pag-uusapan natin ang mga issues tungkol sa indulhensya.
Ilan sa mga halimbawa niyan ay ang pagbebenta ng binyag, kasal at pagbabasbas sa simbahan. Kahit pagbati ng kaarawan ay pinagbebenta na din.
Yon, kahit daw ang pagbabati ng kaarawan, ipinagbibinta din ng simbahan. No. So, isa yan sa mga ikinakalat na chismis at ang mga sakramento at biniyag ay ipinagbibinta din ng simbahan. Pero tingnan niyo itong nagbuo ng iba't ibang mga sulpot na sekta. Ano ang resulta? Ang resulta sa kanila, abay, grabe, ten porsyento ang lagak nila na nauna nating tinalakay na. Di ba? Oh. Kaya tatalakayin muna natin, mga mahal na kapatid, itong tungkol sa indulhensya. Ano ba itong indulhensya? Dahil sabi na, tapos na ang ating Panginoon Jesucristo na pagkapatay sa cross. Walang kabuluhan yung indulhensya. Ang akala siguro ng mga nagsulputang uh, sekta, ang indulhensya ay magpatawad ng kasalanan. Mali po. Daming nabiktima sa maling akala. Ang indulhensya ay ang pag pagkawala, no? Pag-alis, pagtanggal sa parusa. Ulitin ko ha, ang indulhensya ay ang pag-alis sa parusa na dulot ng mga kasalanan na napatawad na sa kumpisal. Simbahang Katoliko lang ang may kumpisal dahil ang itong simbahang ito ang tatag ng ating Panginoon Jesucristo. So ulitin ko, ang indulhensya, indulgare to do kind, ay pagtanggal sa parusa na dulot sa mga kasalanan na napatawad na sa kumpisal. Ito'y ibinibigay, mga kapatid, sa pamamagitan ng Santa Iglesia Katolika na siyang otoridad. At ang indulhensya sa Simbahang Katoliko, ito po'y isang infallible teachings o katuruang hindi magkakamali. Kaya iyan ang uh, tinatalakay kagabi, kagabi, di ba wa? Na uh, Wala silang infallibility. Pero kung tingnan natin ang Bible, pinaniniwalaan nilang hindi nagkakamali yan. Isinulat ng mga apostol. So therefore, kung ang Bible ay hindi nagkakamali, kahit sa paniniwala ng mga nagsulputang sekta, eh, naniniwala pa sila na ang tunay na iglesia pala ay nagtuturo na di talaga magkakamali kung ito ay magtuturo sa opisyal na aral ng simbahan. So, ganun din ang simbahan, mga kapatid. So, ang tanong, bakit kailangan itong indulhensya? Tandaan natin, tuwing tayo'y magkakasala, mga kapatid, nagkakaroon tayo ng uh, tinatawag na pananagutan. Meron tayong liability, di po ba? So, yung pananagutan na yan, kung saan uh, nadumihan ang ating kaluluwa at sa kaling mangungumpisal tayo, ang ating kasalanan ay pinatawad. Pinatawad ang ating kasalanan, pero nanatili, mga kapatid. Ibig sabihin, natitira pa yung tinatawag na parusang temporal bilang kabayaran o penalty na maaring matanggap habang buhay tayo o kaya'y sa kabilang buhay. Kaya nga, uh, kung tingnan natin ang Biblia, sa kabilang buhay may kapatawaran. Ngunit yung magkasala sa Espiritu, wala nang kapatawaran. San Mateo Kapitulo dose, versikulo treinta y uno, treinta y dos, ito ang mabasa natin. Kaya't sinabi ko sa inyo, mapapatawad ang anumang kasalanan sa paglalapastangan, ngunit hindi patatawarin ang paglalapastangan sa Espiritu Santo. Sino mang nagsalita laban sa Anak ng Tao ay patatawarin. Ngunit sinong nagsalita laban sa Espiritu Santo ay hindi patatawarin, maging sa panahong ito o sa panahong darating. See? Napansin niyo ba ang nakasulat, mga kapatid? Ano daw? Ang nagkakasala laban sa Espiritu Santo ay hindi na patatawarin, maging sa panahong ito o sa panahong darating. Eh di malinaw na sa panahong darating may kapatawaran. Subalit, ang kasalanan laban sa Espiritu Santo ay wala ng kapatawaran maging sa darating, dahil isa sa kasalanan laban sa Espiritu Santo ay tinatawag na obstinacy and final despair.
Ang tanging indulhensya lamang, mga kapatid, ang magtanggal sa tinatawag na penalty, yung kaparusahang temporal sa kasalanang pinatawad na. Itong indulhensya ay ibinigay sa pamamagitan ng simbahan, ang iglesyang tatag ng simbahan ng ating Panginoon Kristo, matapos ang serye ng spiritual works of mercy na siyang requirements sa simbahang Katoliko na matanggap itong tinatawag na plenary indulgence. <coughs> Para maunawaan natin, <coughs> magbigay tayong simpleng analogy, mga kapatid, sa plenary indulgence. Ha? O, anong simpleng uh, analogy? Halimbawa, halimbawa, ang isang tao nagkasala, reclusion perpetua ang pinataw sa korte sa kanya. Eh di, dapat uh, yun talaga ang uh, kaniyang tatanggapin na punishment, no? Reclusion perpetua, dahil yun ang pinataw sa korte. Pero sa takbo ng panahon, ang presidente ay nagbigay sa kanya ng presidential pardon. Yung ipinataw sa korte na punishment sa naturang tao ay maputol at ang naturang tao ay makalabas sa kulungan. Yon ang isa sa mga analogy sa plenary indulgence. At para maunawaan pa, mga kapatid, isang simpleng analogy din na ikumpara natin sa tunang, tunay na buhay. Halimbawa, mga kapatid, may isang tao na naglaro ng baseball at aksidenteng nabasag niya ang salamin sa bintana ng isang bahay. Pinatawad siya sa may-ari ng bahay. Kahit napatawad siya sa may-ari ng bahay, kailangan niyang magbayad ng halaga para sa naibasag niyang uh, salamin sa pintuan bilang penalty sa kasalanang pinatawad na. Ganon din ang indulhensya ng simbahang Katoliko. Pero hindi sa pamamagitan ng pagbayad ng literal na pera, kundi sa pamamagitan ng ser, ah, sunod-sunod serye ng spiritual works of mercy.